And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Pinagpalit ako sa kaklase niya. Hi, DJ Raqi. Gusto ko lang gamitin ang pagkakataong ito para ibahagi ang istorya ng pag-iibigan namin ng taong pinakaminamahal ko. Itago mo ko sa pangalang Mark, 26 years old, nakatira sa Pampanga. At ito ang aking secret file. Yung taong pinakamamahal ko ay itago natin sa pangalang Akashi. Hindi naman sa pagmamayabang. Maganda, sexy, matangos ang ilong, at sobrang bait ng babaeng ito. Nakilala ko si Akashi nung panahong pinagsakluban ako ng langit at lupa sa kadahilanang namayapa ang aking tatay. Dahil sa pagkawala ng tatay ko, eh ako ang pumalit sa pwesto niya. Sa kung saan siya nagtatrabaho. Patahian ng mga damit. To be exact.
Bukod sa damit, nagtitinda rin ng fresh chicken. Bantay ako sa isang garments na yon. Naglilista ng mga bumibili, nagmamasid kung sino-sino ang mga taong pumapasok. Kumbaga, itong negosyong ito ay parang isang maliit na pabrika. Medyo okay naman. Hanggang sa isang araw, dun ko na nga nakilala si Akashi. Parte siya ng patahian na seksyon. Hindi ko akalaing mapupunta siya ron. At nung una ko siyang makita, aaminin ko, parang nalaglag ang puso ko. Nung una kasi, ang tingin ko sa kanya parang ang sungit-sungit lang eh. Ang taray-taray. Lalong-lalo na kapag nagsasalita parang armalite ang bunganga. Pero habang pinagmamasdan ko siya, eh napapansin ko na iba ang klase ng ganda ng babaeng yun. Lumipas pa ang mga araw. Sa pabrika, lagi na kaming tinutukso. Bakit? Magkahawig daw kami. Para ko raw siyang kapatid. At that time, hindi pa naman kami nag-uusap. Hanggang sa isang araw, naglakad ako patungo kung saan siya nakapwestong nananahi ng damit. May kinausap akong isang empleyado sa tabi niya. Nang bigla na lang siyang nagsalita na, "Ang bango nun ah. Ikaw ba yun? Anong gamit mong pabango?" Tanong niya sa akin. Sagot ko, "Wala, natural ko lang na amoy to." Tapos bigla niya akong tinaasan ng kilay. Biglang bumulong-bulong sa tabi niya. Siguro nayabangan sa akin. Then nung paalis na ako para bumalik sa pwesto ko, bigla siyang nagsabi ng, "Pwede mo ba akong bilhan ng gamit mong pabango? Gustong gusto ko kasi yung amoy." Sagot ko naman, "Ganun ba? Eh kung gusto mo, sa tabi mo na lang ako para ako na lang magsisilbing halimuyak mo." Hmm? <laughs> Bumanat ako sa kanya, DJ Raqi. Pero ang sagot niya, mayabang daw ako.
Tapos, ayun, bibili naman daw siya. Hindi naman daw siya nagpapalibre sa akin. Tapos inabutan niya ako ng pera. Nginitian ko siya. At doon na nagsimula ang kwento naming dalawa. Araw-araw, gabi-gabi, lagi ko siyang nakakausap. Minsan hinahatid ko siya o sinusundo. Hanggang sa unti-unti, nahulog na rin ang loob niya sa akin. Niyaya niya akong pumunta sa kanila para ipakikilala raw niya ako sa relatives niya bilang manliligaw. Ang saya-saya ko noon. Hindi mawala ang ngiti ko sa aking labi. Nalaman ko kasi na nag-iisang anak lang si Akashi. Tatay niya ay nagtatrabaho abroad. Tapos, hiwalay ang mga magulang niya. Kaya ang mga lola, lolo, tita at tito niya ang mga nagpapalaki sa kanya. At yun ang mga nakilala ko nung time na yun. So nung mismong kaarawan niya, pumunta ako sa kanila. Saglit lang kasi may trabaho pa ako. Kaya lang, may hindi magandang nangyari. Nag-antay siya ng matagal sa akin. Galit na galit. Kasi hindi ako nakabalik. Gawa nga ng nakatulog ako nang dahil sa pagod at puyat. Nasaan ka na? Bakit wala ka pa? Anong oras na? Bahala ka sa buhay mo. Tinawag ko pa yung mga tita ko para ipakilala ka tapos di ka naman pala pupunta. Yun yung mga nabasa kong text message pagkagising ko. At alam ko na sa sarili ko na naku, paktay ako dito. Then lumipas ang ilang araw, buwan, e naging magkasintahan na kami ni Akashi. Nadaan ko naman yung galit niya sa lambing. So, yung babaeng pinapangarap ko, na kahit sobrang hirap abutin, ay naabot ko. Wala naman naging problema sa akin ng relatives niya. Dahil maayos naman ako makisama. Maayos ding makisama sa akin yung relatives niya. Lumipas ang isang taon, naging maayos ang takbo ng relasyon namin. Masayang masaya. Puro tawanan, lambingan, kainan, pasyalan, at halos hindi na kami mapaghiwalay. Kahit tipong bumabaha sa lugar nila, dinadalaw ko pa rin siya para lang makita ko ang babaeng pinakamamahal ko. Then one day, humina ang kita sa trabaho.
Para bang hindi na sumasapat ang kita namin. Nag-decide si Akashi na lumipat ng trabaho. Medyo mahirap kasi nga magsisimula siya uli. Bukod doon, masyadong matagal ang biyahe. Pero sige, laban lang. Kaya para matulungan ko si Akashi, hatid sundo ang ginawa ko para sa kanya. Ako naman, hanap-hanap lang ng trabaho. Then lumipas ang ilang buwan. Nag-decide na akong lumuwas ng Maynila para doon na magtrabaho. Balak kasi ni Akashi na ituloy ang pag-aaral niya. At gusto kong suportahan siya sa pangangailangan niya. Noong una, nagdadalawang isip siya na payagan ako. Kasi LDR eh. Pero nangako kami sa isa't isa na hinding-hindi kami gagawa ng kahit anong ikasisira ng relasyon namin. Dumating na nga yung araw na lumuwas na ako pa Maynila. Nakapasok ako sa isang restaurant as a kitchen helper. Doon, medyo nakaluluwag-luwag. Kasi parehas kaming kumikita ng maayos. Nagbabudget ako araw-araw. At pagdating ng sahod namin, kinocombine namin yung natirang kita namin para mas mabilis kaming makaipon. At dumating na nga ang enrollment. Nag-aral na si Akashi. Pero habang lumilipas ang mga araw, parang nanlalamig siya. Iniisip ko hindi kaya dahil malayo ako sa tabi niya? Eh palagi ko naman siyang tinatanong kung meron na bang iba. Ang sagot naman niya sa akin, wala. Meron akong na-notice na isang lalaki na lagi niyang kasakasama. Tinanong ko kung anong meron sila. At ang sagot niya sa akin, kaklase niya lang daw yun. At sa tuwing mag-uusap kami tungkol doon, eh nagagalit siya.
Kaya kinikimkim ko na lang ang selos at bigat na nararamdaman ko para hindi na kami magtalo pa. Fast forward to August 5, 2024. Third anniversary namin. Ang saya-saya ko noon. Pero yung saya ko noon ay mapapalitan pala ng matinding lungkot. Dahil yun na pala ang huling araw na makakasama ko siya. Dahil sa gawain kong hindi ko alam na nagagawa ko. Mahirap pigilan. At mahirap ding ayusin sa sarili ko dahil hindi ko nga mapigilan. E bigla na lang siyang nagdesisyon. Nang dahil sa paghihigpit at pagbabawal ko sa kanya, ay nakipaghiwalay siya sa akin. Pinili niyang makipaghiwalay sa akin kesa pilitin naming maayos ang relasyon namin. Masakit yun para sa akin. Dahil sa 3 taong pagsasama namin, eh halos buong buhay ko ay inilaan ko para sa kanya. Tapos bigla na lang mawawala ng parang bula. Araw-araw, umiiyak ako. Araw-araw, nagmamakaawa ako sa kanya na bumalik na siya sa akin. Ilang linggo rin akong hindi pumapasok sa trabaho. Gabi-gabi, umiinom. Baka sakaling mawala yung sakit na nararamdaman ko. Siguro nga'y napapabayaan ko na ang sarili ko. Pero wala naman akong magagawa. Wala pa akong lakas para ayusin ang sarili ko. Hindi ko pa kayang piliin yung sarili ko. Ang kaya ko lang piliin, piliin siya. Piliin na maging masaya siya.
Piliin ang kasiyahan niya kaysa sa kasiyahan ko. Piliing palayain siya kasi alam kong hindi na ako. Piliin kong maging mag-isa dahil alam kong hindi na siya sa akin masaya. Piliing sakta ng sakta ng sarili. Huwag lang siyang mahirapan o magpanggap na ako pa rin ang mahal niya. Piliing palayain siya dahil alam kong yun naman ang gusto niya. Piliing bumitaw. Kahit ang totoo, gusto ko pa rin siyang ipaglaban. Piliing ngumiti sa harap ng maraming tao kahit sobra na akong nasasaktan. Lahat ng pagpili kong yun, ang katumbas nun ay ikaw. Minsan nga napapatanong ako sa sarili ko, may kakulangan ba ako? May sumobra ba sa akin? Sinubukan ko naman siyang paaralin. Ibinibigay ko naman lahat ng gusto niya. Pero siguro hanggang doon lang talaga ang lahat. Alam ko na may relasyon ang babaeng minamahal ko sa kanyang kaklase. Nalaman ko to dahil sa picture na nakita ko sa social media. Nakatag siya at yung lalaki. Yung lalaking dinedeny niya na hindi naman niya karelasyon o wala raw namamagitan sa kanila. E kasinungalingan lang pala.
Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Mark. At ito ang aking Secret File.